Mahusay! Nakuha niyo kaagad ang unang aral. Ang tunay na kapangyarihan ng mga brilyante ay nagmumula sa inyong pagkakaisa. Hanggat kayo ay magkakasama, lalong iigting ang inyong lakas. Sapagkat ang inyong kahinaan ay inyong pagkakawatak-watak. Nangyari na ito sa amin noon nung ako ay humiwalay ng landas sa aking mga kapatid. Ngunit ayoko nang balikan pa ang aking mga nagawang pagkakamali.
Anong pagkakamali?
Ang pagkakamaling hindi mo na dapat tinatanong pa.
Nagtatanong lamang ako upang may matutunan, Flamarra.
Sheda!
Magsitahimik kayong dalawa! Sa pagsasanay na ito, ako lamang ang maaaring magsalita. Basta't huwag kayong tutulad sa akin. Huwag niyo sanang tahakin ang madilim na landas na puno ng galit, inggit at paghihiganti, pagnanakaw sa mga bagay at kayamanan na pagmamayari ng Encantadia. Sapagkat ang isang tunay na pinuno ng ating lupain ay hindi isang sukab, makasarili at tuso. Hindi iyan ang mga katangian ng tapat at tunay na tagapangalaga ng mga brilyante. Kung hindi ang inyong malinis na hangarin na makapaglingkod para lamang sa ikabubuti ng Encantadia at lahat ng mga nasusukupan nito. Ang inyong nagkakaisang malinis na hangarin, ang lakas na makadadaig sa ating mga kaaway. Ngunit huwag niyo rin kalimutan na ang bawat isa sa inyo ay may natatanging kapangyarihan. At iyan ang susunod kong ibabahagi sa inyo. Ang sarili niyong lakas bilang mga mandirigmang Sang'gre at tagapangalaga ng bawat brilyante.